Hello guys! Ayan. So, yung ginagawa natin ngayon guys, magtatanim tayo ng Madre de agua. So, yung lupa natin guys, <laughs> may worms pa. Vermicast, tapos hinaluan natin ng yung sa sinusunugan ng mga kuwan ni nanay, mga dahon. Ayan, hinalo natin para hindi pure na vermicast yung lupa nilalagay natin. Sobrang mataba kasi guys. Lalo na mayroon pang mga kuwan, no, worms na natira. So, dahil nag-harvest tayo kanina ng Madre de agua, marami tayong cuttings. And siyempre, tanim na natin yan. Pag tumubo, 35 to 50 pesos. Yan, marami tayong pwedeng pagkakitaan guys. Maging masipag lang tayo. Pagtiyagaan yung mga bagay-bagay. Maraming bumibili ng kwan guys, seedlings ng Madre de agua. Kasi in demand din siya. Kasi malaking tipid sa pakain ng mga alaga. O, di ba? Ang bilis. Hindi naman 100% mabubuhay yan, pero madami din mabubuhay dyan guys. Kapag kwan naman na, kapag namatay, papasukan lang natin siya. Kaya okay siya guys. So ayan na yung nagawa natin.